So yan guys, no, for today's video, check natin kasoy. So yan, oh. So yan, yung bunga ng kasoy natin. Marami ng bunga. Marami na siyang hinog. Yan, oh. Oh.
One, two, three, four, five.
Nanguha tayo ng uh, kasoy. So sino kumakain nito?
Five.
Yan, bibigyan ko kayo nito. Yan, ito yung buto, yung masarap. Yan, papatuyin natin itong buto. Patuyin natin ito sa araw. Tapos itong laman, gagawin nating alak. So, lalagyan natin ng yeast. Yan, fermented natin. So, nakailan tayong kasoy, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawampu't isa, dalawamput dalawa, tatlo, dalawamput apat. So yan. Yan. So yan guys. Sino kumakain nito? Please comment below. Bye-bye.